Ayan, Divine Mercy. Thank you, Lord. Ayan, thank you, Lord God. Napakaganda. Ayan. Ang init ng punta namin. Akala mo ano. Oh, ana. Tiis, tiis ganda to.
<laughs> Panguan sa kinag imong tubig nag
Sag na ay. Basta mahalaga may reels. Chad. Oh, first time ko nakaani diri, Ginoo ko, thank you kay sa akong pinsan. Oh, sana magimala siya si Mama Mary. Oh, di ba? Ah? Oh, ana mas init ana gid na.
<laughs> Imong kuan ba? Ali na kay imong tulo-tulo na imong singot.
<laughs> Iya, tigid no. Dara na mo ano nakapalda kami mo. Kasi nandito man si kuan. Sorry sa ta kay igang kaayo. Ay, ginoo ko. Jodo ko ayo diri oh. Balik
Dito Santo Niño tro.
Oo, balik.
Señor Santo Niño.
Balik ta dari puhon.
Bata nga Jesus.
<laughs>
Kadam din kay ni gabi ikaw.
Oh, daghan mang magsuri diri te.
Ang dagan oy.
Ay, kay wala may bayad, no?
Karon alas 3 daghan tao diri.
Ala na dun dako kay si Mama Mary oh. Naman day dako di ay. Oh, tsada kaayo.
Oh, nakainom kog tubig bitaw.